Na nag-perform ng IA. I don't know, IE or ano yun, I'm not familiar, ha?
Internal examination, Mr. Chair.
How do you call it?
Internal examination po.
Internal o IE, Internal examination si Senior Agila doon sa asawa mo.
Kung OB gynecology. Opo.
Is that true?
Oh, gisubay po na sa akong asawa nga kay si Senior Agila nag usa man po na namo giilangan dito nga doktor.
Ah.
Mo ay po na mo paanak po siya.
Sinabi din yun Sinabi ng asawa ko yon na in-IE siya. At kasi si Senior Agila ay isa din siyang kinikilala naming doktor doon.
Pero si Senior Agila ba ang ano? Obstetrician gynecologist ng asawa niyo?
Kuan sa ma'am kanang og in case na murag maglisod na ang magmanganak mo anak na na siya.
Pag nahirapan na, ma'am, pumunta na siya.
Kasi siya ang tinatawag ang kinikilala namin na Panginoon.
So for the record, ha, sinabi ng asawa mo na si Senior Agila nag-conduct ng IE sa kanya.
Kasi siya ang kinakilalang Panginoon.
Internal examination.
Opo, sir.
Meaning, yung kamay ni Senior Agila, ipinasok doon sa ari ng asawa mo para malaman kung ano ang distance ng ulo ng bata or part of the body of the infant sa loob para malaman yung distance, ganon. Yan ang purpose ng IE, di ba?
Oo.
So siya mismo gumawa.
Oh, yung nga siya na nauwaw ko na siya.
Nauwaw siya.
Nauwaw.
Sino nauwaw? Yung asawa mo?
Yung asawa ko.
Nahiya yung asawa mo.
Nahiya.
Jerens, totoo yan na ikaw nag-conduct ng IE. Kasi ikaw ang doktor doon.
Hindi, hindi. Kasi hindi po ako marunong yan. Wala akong alam yan. Sinasabi niya.
Mr. Chair. J. Renz Quilario, yung asawa po ni Sir Randolph, nasa inyo pa, nasa kapihan pa. Sinasabi niyo na nagsinungaling siya?
Mas mabuti, tanungin natin yung asawa niya para malaman yung totoo.
Grabe, Mr. Chair. Palala ng palala, Mr. Chair. Yung ganyang kapag napatunayan yan, yung ganyang pagpasok ng bahagi ng katawan sa bahagi ng katawan ng ibang tao na walang pagpapayag, sakop pa yan ng iba pang batas, Mr. Chair. Bukod pa po sa iniimbestiga na nating marami.
Hindi, I don't know kung matcha-charge siya ng medical malpractice. Hindi naman siya medical practitioner.
Baka higit pa doon, Mr. Chair.
Hindi naman siya medical practitioner. I-check ninyo. Hindi siya medical practitioner, so he cannot be charged with medical malpractice.
Opo, Mr. Chair.
Unauthorized practice.
Actually, Mr. Chair, baka mas malala pa, ha?
Ah, mas malala.
Baka yung Expanded anti-rape law, Mr.
Yeah.
Chair. Pero hindi natin iniimbestiga yon sa ngayon, pero nakakashock yung parami ng parami ng mga natututunan natin sa mga testimonya.
Yes.
Sige, please continue.
Mao tong sa December 15 pagka alas 6 sa hapon,
December 15, 6 p.m., 6 o'clock in the afternoon.
Gipauli nami sa didto sa ospital, nangutana ko og pwede na ba ni iuli sa among bahay kay daghan na may mga nakay naghuot naman mi dito sa iska kwarto.
Pinalabas na at tinanong ko kung pwede na kaming lumabas sa hospital namin kasi marami ng manganganak din. So,
So, nahadlok po ko kay sa amo pong nasundan pagpanganak, dapoy bata na nanganak dito na napatay pod.
Natakot ako kasi yung sinundan naming nanganak, namatay din yung bata.
Ah, so Sir Randolph, hindi nag-iisa yung anak nyo noon na nanganganib na mamatay. May nabalitaan kayo, yung mismong mga araw na yon, may isa pang baby na namatay na, naunang namatay.
Oh, diha ma'am.
Sige po, ano po yung mga susunod na nangyari?
Mao tong pagka alas 6 nanguli nami sa bahay namo dito sa amo na gazong gipuy-an, so dapot sa kapihan.
Umuwi na kami ng 6 o'clock in the afternoon kasi malapit lang naman yung bahay namin sa hospital namin.
Tong ako'y nag-aliglar sa akong bata kutob alas 12, kugos-kugos na ang bata.
Ako yung nag-aalaga ng bata until 12 midnight, hanggang hating gabi.
Mao to nga kapoy ng lawas, way tug, pila na gunad pas dito pas function hall wa ko'y tug, hing reklamo ko sa akong asawa nga mopuli anay si Jag bantay.
Matamlay, mahina yung katawan ko kasi wala pa akong tulog. Kaya sinabi ko sa asawa ko na siya muna ang magbantay ng bata, mag-alaga.
Pero Randolph, kung ako yung tatay noon, nakita ko yung bata manganganib, bahala na kung patayin niyo ako, Senior Agila. Itakbo ko talaga yung anak ko doon sa baba para masave yung bata. Bakit hindi mo naisip yun? Kung ako, mag-suicide ako ha. I-suicide ko, takbo ko yung bata ko. Sige, habulin niyo ako, Agila. Hulihin niyo ako, basta dalhin ko itong bata sa ospital. Hindi mo naisip yun?
Nakauna-una ko sir, pero wala akong magawa kasi yung asawa ko nagsasabi na wala daw akong tiwala kay Senior Agila.
So meaning, ikaw dinidissuade or kinukumbinsi ka ng asawa mo na maniwala kay Senior Agila, huwag mo nang dalhin yung bata sa ospital.
Ayun ang sinabi niya. Tapos wala rin akong magagawa kasi kahit na pilitin ko man na ilabas yung anak ko kasi mayroon dalawang gate doon na nakabantay na mga membro ng SBSI, wala rin akong magawa. Eh, kasi hindi ka makalabas doon pag walang authorized ni Senior Agila.
Sayang, sayang yung buhay ng anak mo. Baka mamaya pag lumaki yun, baka naging senador pa yon.
Diba? Sayang. Dapat ako, kung akong tatay noon, suicide na ako. Bahala kayo, Agila kayo. Habulin niyo ako. But anyway,
Mr. Chair.
tapos na yon. Wala tayong magawa. Yes, go ahead, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Kaya nga, Sir Randolph, na nakiramay po kami ni Chair sa nangyari sa inyong pamilya. Pero Ay, isa pa yan.
Salamat, ma'am.
Backtrack ng konti. Nung 6 p.m., inuwi nyo na yung mag-ina nyo, nagbilin ba yung mga kumadrona? Dahil yung asawa nyo, nahirapang manganak, muntik siyang bumitaw, nahirapan siyang huminga, then yung baby nyo maputla, bumubula ang bibig, di siya umiiyak, eh, suhi pa siyang ipinanganak. Yung ganyan medyo mas high risk na delivery. Eh. Nagbilin ba yung mga kumadrona paano yung mas dagdag na pag-alaga dun sa ina, yung asawa nyo, at dun kay baby? Meron ba silang gano'n na instruction sa inyong magulang?
Nangutana ra ko og okay na ba ang bata igawas?
Tinanong ko kung okay na ba ang bata ilabas.
O, mao tong ingon sila nga okay na.
Okay na daw.
So kahit ganun yung kondisyon nung baby at pati nung asawa nyo, kahit may namatay na isang baby pa, bago kayo pumunta doon sa function hall, walang special instructions na ibinigay.
Nung panahon yun, ma'am, parang busy sila kasi mayroon na namang nanganak na susunod sa amin, tapos wala nang, parang na-busy sila, ma'am, wala na instruction para ano yung dapat sa gamot sa aking anak.
Okay po. So, yes, Mr. Chair.
Alam mo, Senator Risa, kayong apat, makinig kayo. Kung yung lahat ng mga nangamatay na bata, namatay dahil sa kapabayaan, kung pareho sila ng sitwasyon ni Randolph yung parents na hindi pwede ibaba dahil pinipigilan ninyo, the blood of these children are on your hands. Ha? Ako, sabihin ko na hindi ako judge. Hindi ako judge, pero ako ordinaryong tao lang. Pero sabihan ko kayo ngayon lang, ngayon pa, na kung nangamatay yung mga bata na yon, kadaming bata doon na nakalibing dahil sa kapabayaan, dahil hindi nadala sa ospital, paprangkahin ko kayo, kayong mananagot doon. Bakit namatay yung mga bata?